So we are back again mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Anong balita sa inyo at anong balita sa akin? So masaya ako, nandito tayo sa isa kong barracks, no? Kung saan nandito yung mga fry, no? Ng ating mga mixed breed na guppy, no? Ah, uh, yung mga female, no? Kasi mga bata pa to, no? Pero nung nag- nag-drop sila ng mga guppy, eh, mga ilang days, namatay din sila, no? So, isa na lang yung female ko dito. Tapos, hiniwalay ko yung mga male na guppy, no? Kasi, chine-check ko kung ano ba yung strain nila at saka kung baka mamaya maganda yung kulay o maganda yung lahi, eh, ma-separate ko at ma-breed natin mabuti. Tapos, the rest, eh, ipepet na lang natin, no? So, ngayon, titignan muna natin tong ating mga alagang fry dito sa aquarium natin dito. So, ito nga guys, no, ito yung ating nag-iisang female na guppy, no. So, nag-release na rin ng ano yan. Nag-drop na rin yan ng guppy. Ah, ng guppy ng mga fry, no. So, hanap tayo dito kung meron dito na makikita tayo na fry. Yun! So, yun, no. Medyo madilim lang, no. Ah, hinayaan ko lang na maging normal lang yung tubig nito, na yung quality ng tubig, no. Although nagpalit tayo kanina, pero hindi talaga natin nilinis ng todo. Ilawan natin, ayun, no. Sa baba, no, marami naggagalawan. So, yun. Yan. So, dito rin, no, no. So, sa isang sa isang ano lang natin yan, ha. Isang female guppy, no. Nag-release siya ng mga more than ten, no. Yan. Actually, hindi siya yung pinaka-mother neto. Neto, ito, ito, ito. Yun, yan, yan. Hindi siya, no. Yung isa na nakita ko na namatay nga. At tapos, dito naman sa kabila, ayan, no, may, mas darker to, no. Kasi nga, napakain ko ng mga P O one, no, medyo brown yun, kaya ganun. Yan, no. May mga guppy rin to na mas malalaki na compare dito kasi mas nauna to. Yan, ayan, no. Kita nyo ba? Yun, no. Yan yung ating, ating, ano ba to? Apple snail. Yan, tas nanganak din yan, no? May mga maliliit na snail din yan. Binawasan ko na lang kasi sobrang dami. So, ayan, no? Yan, makita nyo naman siguro, no? Yan, meron niya. Basta nasa ilalim niya. Nag, iba kasi nasa ilalim. Check natin yun, no? Medyo malaki na yung isa na yun, ha? No, ayan, no? Yan, yan, no? No? Yan. Ayun, yun. Dami nila doon, no? Yan. Mas malaki. Tingnan natin dito kung makikita, maaninag natin. Meron ba? Meron ba tayo nakikita? Yun! Ayun, no? Yan, meron dyan. Tapos, yung iba, mas malalaki, no? Yan, no? Kita nyo, no? So, yung, ayun, no? Mas malaki yun. Ayun, malaki yun. Ayun, mas malalaki.
So, ang dati nga lang nitong aquarium na to, parang ginawa ko natural na uh, tirahan nila, no? So, pinabayaan ko lang. Kasi ito rin, may, may ano din to, no, na may air pump. Minsan ko lang buksan, no? So, ngayon, ayan, ganyan lang yan. Pinapalaki ko lang, no? Para pag lumaki na yan, at ayan, no, ito medyo malaki na to. Ayan, ito yung unang fry na nag-release, no? So, ayun. Pag medyo malaki na, pipiliin natin kung sino ba yung mga pwede nating i-keep, no? Tapos i-breed natin. Baka kasi lumabas yung magandang strain nila, eh, no? So, ayan. Yan. Tapos meron tayo dito sa baba na waiting niya, no? Meron tayong stock water dito. Yan. Every week ko lang ito pinapalitan ng tubig. Yan, no? So, yan yan. Tapos tingnan naman natin ngayon yung ating mga guppy female. So, ayun mga kapalikpik, no? Nandito tayo sa isang ating container dito na mahaba. Nandito naman yung mga guppy na male natin. Yan sila, no? Yan, no? Ang dami, oh. dose to, mahigit, no? fifteen, ganun, parang ganun. Medyo ju-, juvie type pa to, no? Tapos, siselect na lang tayo dito kung ano yung magandang strain, no, na makukursunadahan ko. Although sinabi ko nga sa inyo kanina, mga chops to, no? Yan. So, hindi naman natin kailangan yung magandang ano talaga, no? Although yung sa bahay natin, yung sa main barracks natin, eh, magaganda yon, no? So, ito, pinipilian ko pa. Ayun, pag medyo gumanda na yung ano nila, lumaki na sila, yan, tsaka natin sila i-breed, no? Pipili tayo ng maganda, tapos i-breed natin. So, so may nakikita na ako dito magaganda, no? So, hayaan lang muna natin talagang lumaki sila. Yan. So, yan yung itsura niyan. Diba, ang ganda? Hmm. Yan yung ating guppy, kung saan nakalagay dito yung mga lalaki lahat. So yun na nga mga kapalikpik, nandito naman tayo sa bahay natin at marami tayong banderitas dito, no, dahil umuulan sa labas, no, at may bagyo yata. Anyway, dito tayo sa mga isda natin. Ayun nga, no, nagkaroon tayo ng mga major changes ulit dito dahil nga uh, na parang gusto ko ma-priority talaga yung ating mga guppy. So ano ba tong mga ginawa natin? So ito, no, mapapansin nyo, yung mga angel fish, uh, nilagay natin dito sa tank ni Red Bobo. Hinati ko muna, no? Temporary lang to, pero hindi talaga natin i-stay na matagal yan. So may mga gagawin tayong mga paraan, no? So nilagay natin dito yung apat na angel fish, tapos kasama ni Red Bobo. Tapos nandito yung ating tatlong breeder na lang to, no? Apat nga, namatay nga si uh, Trisha, no? Tapos nandito yung tatlong breeder, may kasama din angel fish para sa protection lang, no? Para doon sa mga fungus. And then dito sa baba, yun! So nandito yung mga female natin, ah, mga male na mga guppy, no? So yung Red Dragon Snake Skin, yung Dumbo Ear, tsaka yung Red Tail, no? So nandito siya, no? Pakita ko sa inyo ng mas malapitan. Yun, no? So mas malaki yung kanilang nilalanguyan at talagang kinukondisyon ko muna sila, no? Yan. Mukhang okay na sila, mukhang kondisyon na sila para by next week o siguro pwedeng today, no? I-breed natin ulit sila. Kasi yung mga female nga nakahiwalay nandun sa labas. So, at marami tayong fry doon. So, naghihintay lang ako na lumaki yung mga fry para dumami tong mga pwede nating i-breed na mga p na mga male na guppy. So, yan siya. Yan, yan, yan. Tapos yung mga ibang goldfish natin, no? Nilagay naman natin dito sa ating fifty gallons. Pinagpalit ko lang, no? Ayan sila. Pinagpalit ko lang. Kasi feeling ko, nung namatay si Trisha dito, hindi ko alam eh, hindi sila masaya dito, hindi gaano sila malangoy dahil konti lang sila. So after namatay si Trisha, nilipat ko na nga yung tatlong breeder natin doon. Ah, hindi, mali pala. Dalawang male at isang female, no? Yun. Tapos, nilipat ko naman dito yung mga ibang nandoon. So, nandyan pa rin yung dalawang ating mga isda, no? Ayan, eh, yung dalawa dating fry dati na lumaki, yung mga anak na lang yan. Tapos yung iba yan. So, yun, no? So, feeling ko naman, okay naman sila dito. Mas nakakalangoy sila. Yan. So, mamaya magwa-water change ako ng konti, no? Although umuulan, konti na lang. Malinis naman yung tank nila. Ngayon, pasyalan naman natin yung isa nating mga fry dito, doon mga gapi natin. Check natin yung mga kondisyon nila. Dito na tayo sa labas, no? Nandito na kung saan nakalagay yung mga female na gapi natin. So, ayan sila. Yan. Kasi ito, ang lalaki na nito, no? So, mamaya ililipat ko na yan. Tingnan natin kung may mga fry yan sa loob ng kanilang tiyan. Pero napansin ko, nung mga last two days pa, malalaki na tiyan yan eh. Hindi ko alam kung meron. Pero nakita ko dito, nag-release ng ano, may fry ako napansin dito kagabi. Nag-release ng isa. So, ewan ko lang kung nasa na ngayon, no? Ayun yung snake dragon, ano yung black Moscow natin na female. Kasi ayan, no? So, siguro ito, mamaya, isi-separate ko tong mga Red, ano, red tail na to. Yan. Ano ba to? Mga comment down below na lang kung anong klaseng isda to, no? Yan. So, yan. Tapos, after nyan, dyan, dyan nakalagay sila. May mga reserve water na ako. Pwede ko muna itong mga female na to. Lagay ko dito kung baka sakaling mangitlog eh, no? Ah, mag-drop ng fry. So, dyan na sila, ready na. Tapos, nandito yung mga iba ko, no? So, may mga ready na tayong mga tub dyan, no? Para sa breeding at saka yung kung sakali mag-release ng mga egg, ng mga fry to. Tapos nandito yung ibang fry ko, no? Mamaya linisin ko to ng konti, no? Hindi gaano kita, pero nandiyan sila nagtatakbuhan. Ito yung ano eh, pang fourth batch na yata itong mga nire-release nila, no? So medyo madumi, no? Yun, nandun sa ilalim. Okay naman sila, no? Yan. So yun. Tapos nandito naman yung ating mga nauna na fry, no? So may mga malalaki na dito. Ayan, no? Meron na nga dito kumulay na, eh, yun, eh, yung red tail na yun, no? Meron na. So nilagay ko dyan yung iba, mahigit sampu yung nilagay ko dito eh. Ay, pinaghalo-halo ko na, no? Makikita ko naman kasi pag lumaki na yan kung ano yung magiging itsura nila, no? So madumi yung tank, mamaya linisin ko yan. Ito may nakikita ko dito, may patay. Pero ayun, no? Ah, okay lang, ganun talaga, no? Yan, no? Ito malaki na to, yan, no? So yung tail niya, mukhang babae ito. Tapos ayun, no? So no, makapag-produce pa tayo ng ano, ng mga lalaki. Pero need ko rin talaga yung mga babae. So tingnan lang natin to pag lumaki. Yun nga, no, isa-isang barracks ko sa office, di ba? Ma, pinapalaki na rin natin yan. So ngayon, gagawin natin muna ngayon, i-cage natin yung mga female. Tas, yun, no, wala muna akong i-breed sila, no? Pinapakondisyon ko muna sila para mas maganda, no? Mas maganda yung ano. Tapos ito, may balak din ako na yung mga tub natin, ito nasa baba, ilalagay ko dito sa ibabaw. Tanggalin ko muna to, lagay ko siguro sa loob ng bahay. So dito muna yung mga tub. So talagang para sa fry muna, pa-priority natin sila. Kasi pag ano, masyadong ano, eh, masikip dito sa loob natin. Although okay naman to, kaya lang ganun yung balak kong gawin. Yun. Alright.
So yun na nga mga kapalikpik, maraming salamat ulit sa pagpapanood sa akin, no? So yun yung update natin para dito sa ating project Guppy at yung new setup natin na gagawin. Ginawa ko pala, no, dito sa mga goldfish natin. Tapos by next week siguro, tingnan natin kung ano yung magiging outcome na yung binabala ko na ganon, na ilagay yung mga tab dito para ma-priority natin yung mga uh, i-breed natin at separate pa rin natin yung male and female para yung mga kondisyon natin. So yun lang mga kapalikpik, maraming salamat. Hanggang sa muli. Woo!